Dalawang tornilyo lamang ang kailangan tanggalin para ma-access ang inlet at drain plug ng transmission oil. Gumamit lamang ako ng twelve millimeter na socket wrench para mabuksan ang mga ito. Naglagay lamang ako ng socket extension para hindi tumama ang wrench sa crankcase. Dito ang pasok ng oil at dito naman ang drain. Una kong tinanggal ang intake na plug at sinunod kong buksan ang drain plug. Punasang mabuti ang mga bolts at washer para maiwasan ang pamumuo ng mga dumi at baka magsanhi ito ng pagka-loose thread ng inyong mga tornilyo. Ganon din sa mismong mga plug, punasang mabuti bago ibalik ang mga bolts. Ibinalik ko na ang drain plug bolt para maihanda sa pagsalin ang bagong transmission oil o mas kilala sa tawag na gear oil. Punta muna tayo sa tanong ng nakararami. Gaano nga ba kadaming gear oil ang dapat ilagay sa ating mga motor? Isang madaling sagot ang pagtingin sa inyong mga user manual. At ayon dito, ang capacity ng oil na ilalagay after draining ay zero point zero seven liters o seventy milliliters. After disassembly o pinalitan mo yung bearing o binaba mo yung gear, ang dapat mong ilagay ay zero point zero nine liters o ninety milliliters. At ang ginamit kong oil ay Shell Advance A X seven. Meron itong one hundred twenty milliliters na dami. At dahil seventy milliliters lamang ang kailangan natin, binawasan ko ito ng fifty milliliters. Gumamit lang ako ng measuring cup para mabawasan ito. At kung meron kayong syringe ay maaari nyo rin gamitin ito upang masukat ng tama. Isalin ang transmission oil, ibalik ang mga tornilyo at higpitan ito. Huwag gaano pakahigpitan dahil baka ma-loose thread ang mga ito. Gumamit ng tamang tool gaya ng torque wrench at higpitan ng naaayon para sa mga bolt na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo naman kalimutan mag-like tsaka mag-subscribe. Tapos, pag may mga katanungan ka, lagay mo dyan sa comment section. Maraming maraming salamat sa panonood.